Viva presents My Prince by Ali Looney.
Na-in love ako sa best friend ko. At sabi nila, lahat ng taong in love, nagpapakatanga. Alam ko namang langit at lupa ang pagitan namin dalawa ni Ren. Ang lakas maka-Cinderella story, no? Yun nga lang, hindi ako sure kung may happy ending ba ang storya namin. Wala naman kasi akong fairy godmother. Pero wala rin namang evil stepmother at stepsisters. Yun nga lang, si Tadhana ang kontrabida sa storya namin. At ako lang ang tanging lumalaban sa tadhana. Paano kasi? One-sided love ang drama ko. High school kami nung sundan ko si Ren sa Prince Academy. Isang high-end na school na tanging mayayaman lang ang afford na makapag-aral doon. At dahil isang simpleng mamamayan lang ang mga magulang ko, nagsunog ako ng kilay para makakuha ng scholarship sa paaralan na yon. Ang saya ko na mag-top 2 ako sa entrance exam at nakakuha ko ng full scholarship. Ang laking blessing nun! Bukod sa makakapasok ako sa isang magandang paaralan, kasama ko pa dun si Ren. Noong time na yon, nakikinikinita ko ng magiging masaya ang high school life ko. Hindi ko na kailangan ng fairy godmother para maging happy ending ang story ko. Or so I thought. Hindi ko naisip na pwede pala kami magkahiwalay ni Ren ng section. Hindi ko naisip na ang mga magiging kaklase ko pala ay mapanghusga, matapobre, at mapangmata. Hindi ko inakalang impyerno pala para sa isang katulad ko ang paaralan na to. 3 taon akong loner. 3 taong walang kaibigan. Si Ren, may iba siya mga kabarkada rito. Yung grupo ng mga estudyante na kung tawagin nila ang sarili nila ay Star Six. Ayoko sa kanila. Feeling mga hari-reyna ng school na to. Kaya naman, dumistansya na rin ako kay Ren. Mas pinili ko na lang ang mag-isa. Isang taon na lang naman gagraduate na ako eh. Isang taon na pagtitiis na lang. Pero hindi ko inaasahan na sa last year ko sa paaralang to, marami pa ang pwedeng magbago.